Hi guys! For today's video, by the way, first time ko mag voice over, kaya medyo parang nai-excite ako, <laughs> char. But yeah, today, pupunta po kami sa hospital kasi yung aking anak, si Yanna, ay parang sumasakit-sakit ang kanyang tiyan. Ayan. Kaya so, mas maganda na yung medyo aagapan natin. Iniisip kasi ng papa niya, baka yan ay may appendicitis or something, or baka may nakain, hindi alam. So, it's better to be sure. So, for here, dito na kami sa ospital. Ayan, medyo waiting-waiting na. Yan, nagtataray na naman. Alam mo naman yan, maldita. Konti lang naman yung patient, pero medyo matagal dumating yung doktor. So, ayan, waiting, waiting, waiting lang ang aming maldita. Tapos yon, tinawag na siya ng nurse. Medyo mahaba na si Yanna. Matangkad na siya. Ayan. Malapit na akong lagpasan. Char. <laughs> So, ayun, dumating na nga yung doktor. So, iniintay na lang namin na siya ay papasukin. Tawagin yung number niya, tapos papasukin. So, ang bilis. Ayun na siya. Yun, pauwi na kami sa bahay. And then, ang sabi niya na gusto daw niyang manood ng sine. Wala sa plano yan, guys. Wala sa plano. Manonood talaga ng sine. By the way, yung resulta pala ng test sa kanya ng doktor ay very, very much okay. Kaya happy-happy naman kami. Happy-happy si Itay, happy-happy ako, at happy-happy lalo si Yanna kasi makakapunta na naman siya dyan. Dyan, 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 dyan sa building na yan. Akala niya makakalaro siya, pero hindi. Hindi, hindi, hindi. Siya ay manonood ng sine. Ayun, sa baba, ang daming tao. Grabe. Ang dami-daming tao. So, syempre, dahil sa madaming tao sa baba, dun tayo sa taas. Ayun, char. Sa taas tayo pumunta. Bumpy talaga. Bumpy, bumpy, bumpy talaga. Kaya ang hirap naman mag-park sa baba. Sa susunod, gagamitin ko na yung camera ko. Masyadong magalaw. So, syempre, may pasayaw-sayaw pa yan. Sa sobra niyang saya, na akala niya makakapaglaro siya dyan. Dyan, akala niya makakalaro siya dyan. <laughs> Hindi namin siya dyan dinala. Syempre, doon kami sa pinakamamahal kong Fast and the Furious 10. So, ayan nga. So sayang-saya niya yan. Sayang-saya. Sayang-saya niya kasi ang daming mga bagay-bagay siyang makikita. Akala niya talaga bibilhan namin siya. Pero hindi. Kasi today is my day. Pupuntahan ko ang matagal ko ng boyfriend. Ayan nga siya. Nauna-una pa si Daddy. Parang siya pang excited. Siya yata ang may boyfriend kay Vin Diesel. <laughs> Pero hindi, ako yon. Ako talaga ang may kagustuhan yan. Gustong-gusto ko talagang mapanood yung Fast 10 na yan na napakatagal na yung na-delay at na-postpone. Pero sa first day ay syempre dapat ako ang mangunguna-nguna. Wala nga dapat akong kasabay, char. Pero so, yun na nga guys. Pumunta kami sa loob ng sinihan. Tapos, Grabe, hindi mo talaga ini-expect. Akala ko talaga punuan. Pero lahat, lahat ng sinihan, puro Fast 10 ang palabas. Wala nang ibang palabas, puro Fast 10 lang. Imagine naman. Pero ito si Itay, nangunguna-nguna nang bumili ng ticket. Parang siya talaga ang excited makita si Vin Diesel. Iniisip-isip ko nga din talaga eh. Si Itay ba talaga ito o talagang may something-something sa kanya na hindi ko talaga na nalalaman. <laughs> Tapos ito si Yanna, gustong gusto na akong hilahin. Sabi ko, wait, wait, wait lang. Kailangan ko magpa-picture, wait. Ayaw nilang pumayag. Sabi ko, pa-picture muna ako. Talaga, wala talaga makakapigil sa akin. Pa-picture, yan, pak, yan, pak, o, ayan, pak, o, di ba? Ganun talaga. Lahat ng mga bagay-bagay tungkol kay Vin Diesel, dapat meron akong remembrance, may evidence. May evidence talaga ako na ako ay nanood. Ayun. Tapos pagdating namin guys sa sinihan, imagine wala kaming kasabay. As in parang kami-kami lang talaga. Kaming-kami lang talaga. So very, very much happy. Winner ang peg mo. Winner na winner talaga. Walang istorbo. So happy-happy kami dyan guys. Happy-happy kami. That's it for today. Thank you for watching. See you next